Hello, hello! Isang mapagpalang araw sa inyo mga kabatang Samar Vlogger. Ayan. Okay, mag-walking-walking dito. Ipakita ko sa inyo ang aming kapaligiran dito sa probinsya namin. Ganito paghapon, pagtakip silim, ganyan. Ayan. Ayan, ganyan. Tuwid na kalsada. Ayan. Papunta kami sa tulay. Walking, walking. Ayan, maraming punong mga saging sa paligid. Hanggang doon. Napakaganda ang aming probinsya. Dito nga pala sa aming probinsya ay sa Borongan City, Eastern Samar. Matatagpuan ang maganda. Hello! <laughs> Ayan. Dito nga pala kami sa tulay. Malapit na. Ang mahiwagang tulay, namimiss ko na ito pasyalan. Ayan. Ang malakristal na tulay. Muling masisilayan ni Batang Samar Vlogger kay tagal ng panahon, ilang buwan rin. You know? Ayan, oh. Yun naman bulubundukin. Ayan. Lakad-lakad ulit tayo dito. Ayun. Low tide ngayon, low tide. Ayan. Tatawid tayo mga kabatang Samar. Tatawid tayo, tawid, tawid, tawid tayo. Tatawid kami. Hmm.
Hindi mo bata?
Apo. Mm-mm. Ayan mga kabatang Samar. Napakaganda ng ilog. Malakristal. Ayan. Ganyan pagtakip silim sa amin. Ang oras natin ay ganap ng five thirty ng hapon. Ayan, ang ganda. Punta tayo sa bandang gitna. Ganito ang tulay namin. Yun.
Ingay ng motor. Yan, yung seawall, pwede lakarin yan hanggang doon. Yan. Zoom natin mga kabatang Samar. Yan ang dagat na yon. Dagat. Diyan lalabas. Up. Yan. Mga kabahayan yan. Ganda ng ilog. Ayan. Nag-aaway yung aso. Nag-aaway yung aso. Ayun. Wala na ang araw, lumubog na. Takip silim na. Tuwid na daan. Ingat-ingat sa pagtawid sapagkat maraming sasakyan dito sa amin pag ganitong oras.